Kumusta mga pangga? <clears throat> Okay. Prepare ako ng dinner namin. Pero amo ko ang magluluto. Kumbaga, slice lang ako. Ito, ang halo nito is chicken. Chicken fillet. Then, yan yung si Sir din magluluto ng rice. Ito yung sikan putahe. Buhay pa to. Ay, gisong mo. Ay, nagulat ako. Nagulat ako. Chachi! Yan. Ay, kita niyo, gumagalaw pa siya. Ayan o. Gumagalaw-galaw pa. Ito, pinutulan ko na siya ng paa. Pero buhay pa yan kanina. Yan siya, oh. Ayan. Fresh yan eh. Takot ako gumalaw eh. Pero hindi ako kumakain itong shrimp. Kila amo lang to. Bi? Laki siya, oh. Yan. Then, ito, sauce to. Lagyan ko siya ng soy sauce, then oyster. Oyster sauce, then damihan ko siya ng oil. And then ito, halo ko to sa ano, sa shrimp. Kasi iboboil lang yung shrimp eh. Pailalim ko siya para malasa siya. Yan lang, dinner namin. Pero hindi ako magluluto, si Ham. Kumbaga, pero ito ako magluluto nito. Kumbaga, i-prepare ko lang siya lahat. Then, si Amo nang magluluto. You know, si tatay, si nanay, si panganay, si pangalawa, si pangatlo, oh, pang-apat, panglima, ayan, bunso. Charan! <laughs> Yan yung bunso nila sa dulo. Ang dinner namin ngayong gabi. Ang luluto ko pa yung sauce eh. Ito. Kain po. Kain tayo. Ito yung ulam ko ngayon. Nag-fried ako ng spare ribs. Then, eggplant. Vegetable. Then, gumawa ako ng sausawan. Yan. Sarap itong sausawan ko. Kasi yung soy sauce ko nito is chili soy sauce. Ito. Sarap yan. Tatakam na ako eh.
Tapos, yung rice ko medyo marami. Mga 2 bowl ito. Yung bowl na maliit na dalawang ganon. Yan lang yung dinner ko tonight. Yan. Dinner tayo mga pangga. Kumusta? Ito yung dinner ko ngayon. Fried chicken. Fried chicken na cute. Yan. 3 piraso. Then vegetable. Then, medyo marami-rami yung rice natin. Then, nagluto ako ng kalderitang baka. Ah, baka. Yes, baka. Baka. Sarap to mga pangga. Favorite ng amo ko ito, tsaka ng mga alaga ko. Ayan. So, ito lang yung dinner natin ngayon. Good evening, mga pangga. Dinner tayo ulit. Ito ulit yung dinner namin. Si Busing ulit ang nagluto. Hindi ko na nilagyan ng cheese. Ayoko kasi yung cheese na binili ni Amo. Hindi ako nasarapan dun. Yan, tsaka ayan ulit. Ngayon naman nilagyan ng konting onion. Yan lang ang dinner namin. Tatlo na lang kasi kami. Wala na yung alaga ko. Bumalik na sa Canada. Canada. Kain tayo mga pangga. Ito yung lunch namin. Spaghetti. Amo ko nagluluto kahapon, tsaka hanggang ngayon. Yung amo ko ang nagluto. O, diba? Swerte ni Kunyang. Hindi ako mahilig sa spaghetti. Pero wala man akong choice. Ito lang yung lunch namin. Kasi yung alaga ko is babalik na ng Canada ngayong mayang hapon. Yan, kaya tikman natin.
Sarap naman. Okay lang. Dinner tayo mga pangga. Ito lang dinner ko. Salad siya. Tomato, cheese. Hindi ko alam kung anong halaman ito. Si amo kasi ang nag-prepare nito. Hindi ko alam kung anong nilagay niyang sauce. Basta ano to, cheese cheddar ata to. Then, yan, bread. Two bread. Hindi ako humingi ng beef kasi hindi ako kumakain ng beef. Yung beef na half cooked, yung may dugo-dugo pa. Kaya ito lang dinner ko. Hindi na siya diet. Ayoko lang talaga ng beef. Bread and salad. Tikman natin kung anong lasa. Good evening! Kamusta? Sarap ng niluto ko. Shrimp or asparagus, then <clears throat> ano yung lalamunan ko? <coughs> Bell pepper. Yeah. Ito yung dinner namin ngayon. And then, yun siya. Then, veg. Nagluto ko ng vegetable. Ito yung vegetable. And then nagluto ako ng, nag-oven ako ng chicken. Yan siya. Yan lang yung dinner namin today, tonight. Super busog-busog naman ang tummy. Lunch tayo. Sarap-sarap ng lunch ko. Lagyan ko siya ng vegetable. Then, ham siya. And then, bihon. Tapos, yung sauce niya, nilagyan ko siya ng spicy siya, spicy. Gusto ko spicy kasi pag hindi spicy, pakiramdam ko hindi ako nabubusog saka hindi masarap. Kaya ito lang lunch ko. Kain tayo. Ay! Buko pandan. Sarap cheese, buko.
Pangga, yan yung lunch namin ngayon. Ayan. Shrimp.
Wala ka dito.
Then ito siya, tuyo.
Ko niya sa hulat matapos yung vlog.
Yummy, yummy.
Oo, ito, ito na ni ba? Laki nga ang ginapilit ko yung abi, ang green na spring onion. Green peas gusto mo?
<laughs> And then yan, okra, eh, boiling namin.
Man, ano magluto sila? Para maghumok, hindi na.
Then ito siya.
Ginaano, ay, ako na gagawa ako Kung kabalo kung paano na.
Eggplant. Then fried rice. Parang kunti yung fried rice natin.
Ara pala, oh. Kaya mo na lang
And then yan, tocino. Masarap yan kasi kinakamay.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Masarap yan.
Yeah.
Paborito ba yan ng anak ko, te?
Oo.
Oo.
Sabi mo, ginabutang tubig para mahumok.
Kain tayo, mga pangga. Ito yung dinner ko ngayon. Talong na salad. Yan. Tapos nilagyan ko ng sili. Tapos nagluto ako ng ano, pork. Pinrito ko. Ayan siya, oh. Ito. Yan. Spare ribs to. Then vegetable. Ito lang yung dinner namin ngayon. Pero ang sarap ng salad. Lagyan ko to ng ano eh. Sarap, mga pangga. Ito yung rice ko. As in, sarap. Tapos ito, oh. So, kasi sa baboy may taba-taba. Yan. Dinner time, mga pangga. Ulam natin for today is, ayan, sitaw. Adobong sitaw. Half cook lang siya with pork. Then, nag-vegetable. And then, ito. Nag-oven ako ng yung buong manok. Yan siya. Yung dinner namin today. Then, yung rice ko.
Ito sarap to kainin, oh. Bawang. Ayan lang yung dinner namin ngayon. Adobong sitaw, oven na chicken, din yan.